<clears throat> Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin ano ba ang dahilan bakit ang Pilipinas sa panunungkulan ng mahal nating Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos ayaw pang magpa-member ulit sa ICC. May reason yan. I will tell you, no? Mabigla kayo, no? So, before tayo guys magsimula, magpapasalamat muna po ako sa lahat ng mga viewers natin na sumusunod sa channel ko. Pasensya na kayo guys, bago lang ako nakatapos magtanghalian dito sa bahay sa Bacolod. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto niyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Very simple lang guys na reason na nakikita ko. Personal ko lang to ha, baka mali ako. Na ayaw pa ng Pilipinas magpa-member ulit sa ICC nang naaresto si Tatay Digong at pinadala doon sa The Hague, the Netherlands, sa kanyang kasong crime against humanity last March 11, 2025. Kasi kung mag-request ang legal team ni Tatay Digong na for early release muna, pero hindi pa naman nahatulan siya, kung ibalik siya dito sa Pilipinas at hindi pa bumalik as member of ICC ang Pilipinas, pwede i-reject ang request ng ICC ng Pilipinas na pabalikin dito si Tatay Digong. Bakit? Kasi hindi sila member eh. Kung member ulit tayo ng ICC, mapipilitan ang government na i-honor ang pagbalik ni Tatay Digong dito sa Pilipinas kasi member tayo ng ICC. Very smart move ng current administration ni BBM at sa kanyang legal team kasi wala na silang talagang plano ipabalik dito si Tatay Digong kasi malaking gulo kung makabalik dito si Tatay Digong sa Pilipinas. Na nandoon siya na nakapiit, no, at naging preso doon sa ICC Detention Center sa the Netherlands, baka may civil war siguro. Kasi alam naman natin, hindi nila inasahan na ma aresto si Tatay Digong at pagka-aresto at dinala doon sa ICC, insulto yon sa mga Duterte at sa mga DDS. Sigurado magre-resbak talaga sila kay BBM at sa kanyang mga partido. No? So, maganda, no? Actually, pwede naman tayo bumalik eh. Kaso lang sa gano'n na sitwasyon na hindi pa nahatulan at nililitis pa si Tatay Digong dito sa kanyang mga kaso sa crimes against humanity, hindi pa siya nahatulan. Kung inosente siya, so makabalik siya dito, tatanggapin siya kasi inosente. Pero kung guilty siya, Mapipiit siya doon. Minimum of 30 years. Ang kanyang pag maximum yata ng 30 years. Ti ngayon 80 siya plus 30, ano ba? 110 years old. O, patay na siguro, no? Hindi na abutan siguro ng 5 years si Tatay Digong kung magkasakit sa doon sa The Hague, the Netherlands, no? So alam ko maraming mga DDS ang, naku po, magagalit talaga, no, sa aking analysis. Pero sa mga pro-BBM, pro-government, I'm very sure yun din ang pumapasok sa mga isipan nyo guys, no? So ang ating Pangulo, si Ferdinand Bongbong Marcos, matahimik lang ito, mabait, pero sobrang talino, no? Ang kanyang legal team, alam talaga ang kanilang ginagawa. Kita nyo na aresto si Tatay Digong at pinadala doon sa The Hague, the Netherlands, sa ICC headquarters or International Criminal Court, na hindi talaga alam ni Tatay Digong na maaresto siya. At hindi nila muna pinalabas ang warrant of arrest para hindi maging aware, no? So perfect timing, perfect execution ang kanilang ginawa. So sasayangin ba nila ang pagkakataon? I don't think so. Pinaghirapan nila at sa matagal ng panahon na ang ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos, ang mag-ama, mga Duterte, parang araw-araw na ginawa ng Diyos, batikos lang na batikos sa ating mabait na Pangulo, nagtatrabaho ng maayos. So napuno na ang kabaitan ang ating presidente. So they pay the price, no? So pray ko rin na maging maayos lang ang kalusugan ni Tatay Digong doon sa The Hague, the Netherlands. Eh, enjoy siya, parang hotel daw, eh, nag-enjoy daw siya doon, no? Sabi ni VP Sara. Yun lang po guys, maraming salamat po sa inyong panonood. If you like this video, pa-like po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Paalam guys. Ingat po tayo palagi. Ang init ng panahon ngayon, so ingat tayo. Baka ma-heat stroke tayo. Uminom tayo ng maraming tubig. No? Yun lang po. I love you all. Bye-bye.